So what's up, what's up? Maki! Mga kachismoso, so naka-open visor tayo. Alright. So -6 ang gain. So try natin sa biyahe. Sound check. Alright. So pupunta tayo ngayon ng express. Ano, so pupunta tayo ngayon ng <laughs> highway para makita natin kung gaano mag-response yung mic natin. Alright. Sa mga ano, tawag dito, sa environment sounds. Alright, so ayan, let's go, let's check it out. Hey. So pupunta tayo ngayon ng ano, hanggang munisipyo lang. So tingnan natin yung open visor, then magko-close visor ako. Yan, naka-close visor tayo. So -6 ang gain. So check natin kung may ibang outcome ito. Hindi ako parang nakalapel. Alright. So ang ganda sana ng DJI, no? Ang daming battery nito. DJI Osmo Action 4. Daming pasahero. Sige po, tawid po. Alright. Naka-close visor tayo. Sound check, sound check. Shakey's. Oh, sorry. So, open natin visor. Ayan, usually ganito mga takbuhan natin eh. So ayan, tignan natin ngayon dito. Mag-check tayo. -6 sa gain. Alright. Ayan. So try natin all throughout, open visor lang pa uwi. Alright. So usually naka-open visor tayo, di ba? So wind noise talaga kalaban natin dito, guys. So Action Cam 4. So ang gamit natin is DJI Osmo Action 4. Tapos naka Boya-K4 tayo na mic adapter, then mic. Tapos ang settings natin -6 gain. So try natin siya ng open.
Usually pag mga vlogging na walang kausap, alam ko mas okay itong si DJI gawa ng yung na-isolate yung voice mo. So hindi masyado siyang nakapokus sa surroundings. Base yun sa ano, sa napanood ko din vlog na motovlogger si I'm K. Na naka-Osmo siya all throughout. Mas gusto niya si Osmo. O yan, malakas ang hangin. Overtake. 55, 60. Yan. Wala sa akin <laughs> dumaan. So ayan, malakas ang hangin talaga. So mapapakinggan ko ito ngayon pag-uwi ng bahay. Alright, sana maganda maging outcome nito. Para all ayos na, all goods na tayo sa vlogging. Alright. All throughout, naka-open mic lang tayo. Ay, naka-open visor tayo. Uy.